Raymond, I'm so happy to see you.
Yeah, of course. Anything for the kids.
So, siguro alam mo na kung ano nangyari sa dalawang to.
<laughs> Ako, naikwento na sa akin ni Libby.
Kaya tayo nandito para magkaayos na kayong dalawa. Hmm?
I'm still hurting, Mommy D.
I know, sweetheart. I know. Pero hindi naman kasalanan ni Princess yun, di ba?
Libby, naiintindihan ko kung ano yung nararamdaman mo. Pero hindi ko na kontrolado kung ano mang gagawin ni Xavier.
I just want him back. Pero kung talagang hindi siya para sa akin, siguro nga, kailangan ko nang tanggapin.
That's right, anak. Alam mo, may mga bagay na nakalaan para sa atin. Yung hindi na para sa atin, I think it's time to let go. Sayang din naman yung panahon at pagkakataon kung ipipilit natin yung hindi para sa atin.
So, ayan. Ngayon na nandito na tayong lahat, pwede bang magbati na kayo? Hmm? Girls?
Princess, I'm sorry.
Sorry rin kung nasaktan kita.
Very good. Ayan. At dahil dyan, pwede na tayong mag-enjoy, pwede na tayong magbakasyon. Good job, girls.
Uy, mamaya ah. Daan tayo sa club. May papatikim ako sa inyo.
Ayun si Justin, bro.
Sobrang favorite ko tong cocktail na to eh. Ano, G?
Oo naman.
Sure. Sige.
Tara.
Teka lang, excuse me muna.
Justin, ano to?
Ano bang pakialam mo?
Bro, liligaw-ligawan mo si Princess? Tapos tatarantaduhin mo lang?
Wala kang alam.
Wala kang karapatan saktan si Princess.
Sino may karapatan? Ikaw?
Gago ka! Ano? Ha? Ano?
Tumabi ka nga dyan! Tumabi ka! Chill, chill, chill! Ano ba problema mo?
Ikaw ang problema ko! Justin, sinagot ka na ni Princess, tapos gagaguhin mo lang siya.
Alam mo ba yun yung nangyari?
<laughs> Akala mo sinagot niya ako? Hindi yun yung nangyari kasi binasted niya ako eh. Ikaw pa rin daw yung mahal niya! Kaya bro, pwede ba huwag niyo na siya sinasaktan? Huwag niyo na siya pagselosin ni Libby. Kasi deep inside nakikita ko, nasasaktan si Princess eh. Inamin niya sa akin, ikaw pa rin daw yung mahal niya eh.